Tag-ulan na naman to. Daan ka lang dyan. Okay.
Maluwag na, wala nang mga sanga na.
Ano, kalkal, oh. Dali ah.
Sinukuan yan.
Ay, oo nga, be, ang laki, be. Pwede na yan, kunin. Pwede tayo.
Ito.
Uy, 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 uy. Ano ba yan? Nakakatakot.
Takot pa.
Bangin na yan. Ayan. Takot, Diyos ko. Ay, nadagat na. Na. Na, na, na. Ha? Baba tayo, mga friend. Maaliwalas na paligid, kaso lang, hindi ko alam kung tama yung ginawa. Hindi gaano maalon, oh. Maganda yung ano ngayon, maalon pa rin pala. Okay. Right. Malaki eh. Sinukuan ba yan? Nakakatakot. Akala mo may parating. Oh. Ah, pinutol na pala to. Mula dito, be, oh.
Dito mo na putulin para ebidensya.
Oh.
Ay, luwa ko lang ito sa'yo.
Pinutol na rin naman nila to. Sinunog pa. Swerte eh. Kinukuha ang kahoy po ito mga pito. Napakalaki eh. Bago pa. Bago pa nila to pinutol. Dami oh. Hindi kasi nila alam yan. Eh kami na mahilig sa kalikasan, kinukuha talaga namin yan. Mahiwaga at mahalaga sa amin yan eh. Ano na yan? Ah, baka bulok na to.
Hindi naman. Tama lang yan, be.
Ay.
Tama lang yung pang ano.
Okay to.
Pang...
Eh. Kala mo lakas ng ano, hangin. Kala mo sasakyan. Sa taas pa dun, oh. Sarap akyatin. Chop-chop mo na. Yan. Yan.
Tapak mo siya.
Oh, doon. Binagsak ko muna. Oh, ano yan? <laughs> Lasing, lasing. Ah, sabi sa'yo, huwag kang uminom pag napunta tayo sa gubat eh.
Huwag mo naman.
Inom ka kasi ng inom. Eh. Anay na to ah.
Pagpag mo ah.
Pasensya na, tayo bagsak kita ha. Eh, babagsak ulit kita kasi may anay eh. Mahaba ito. Sayang din kasi ito.
Huwag naman ano sa... Tama lang.
Hindi pa gaanong ano, tuyo.
Sariwa po.
Eh, ibagsak mo lang kasi. <laughs> Cute na talaga siya sa... <laughs> Ano, may ebidensya naman na kung anong tsura mo dyan. Huwag masyadong mahaba kasi yung magsangko
Kaya
na naman yan doon sa ano.
di nga.